Good morning, good morning mga kakulets. Andito po ako ngayon sa ginagawang bahay ng aking pinsan na si Miss Dorina Matias. Ito po yung kanyang ipinagagawang mansyon. Yan po, oh. Kuya Alex, oh, kumaway ka at nang makita ng anak mo.
Kaway, kaway.
<laughs> Ayan po, oh, napakasisipag ng kanyang mga tauhan, oh, kumaway kayo at mapapanood po ito sa buong mundo. Opo, sa buong mundo.
Ah, makita ka ng sa tayo mo na,
<laughs> Halika, nang makita ka anak ng abay mo sa Taiwan. Shout out po sa lahat ng nagtatrabaho sa Taiwan. Sa manugang po ni Kanano. Sa anak po ni Kuya Alex. Ayan po sila, gumagawa po sila ng bahay ni Insan Dory. Apakabilis pong gumawa. Kahit hindi na po bantayan ng may-ari. Sorry ka, tingnan natin. Ah. Kaway kayo na ako.
Okay, ka, pinta na asawa mo.
<laughs> Sorry pa po sila, oh. Tunying nga, kaway!
Okay, may gumawa yan.
Kaway-kaway kayo na ako. <laughs> Sabihin mo pala kala, ano, madami ka mong bagong blouse, ano? Madaming blouse ka mong bago. Yan po sila, oh. Mga ilang araw lang po yan. Magkakaroon na po yan ng itaas. Ganun po sila kabilis gumawa ng bahay. Pero di ka na ako. Yan po. Kumaway kayo, anak. Hello kanyo. <laughs> Kuya, ako ayo. <laughs> Kapopogi, ayaw magsikaway.
Shoutout si Dudeng kay Jimmy Santos.
Aba? Shout out daw po si Dudeng kay Jimmy Santos. Pag-ibig ba niya yon? <laughs> Ha?
Pag-ibig niya yun.
Pag-ibig mo ba si Dudeng? Abay, kailangan eh, kunin mo na si Dudeng. <laughs> Mapapanood ka ngayon din eh.
Ay, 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 gusto ko yung mukha.
Ayan po, oh, ang pag-ibig ni Dudeng, oh. <laughs> Yan, yan. Kuya, kumay ka, oh. <laughs> Hiyang-hiya po.
Bugo mo.
Abay, kailangan ay kunin mo na si Dudeng.
Relax si tatay mo, oh, sobrang sipag. Kuya Alex. Ka-friend ko siya eh. Yung anak mo, si Katkat. Bok!
Wala ko sa camera.
Halika. <laughs> Ayan po, mga mahiyain po sila sobra. Mga ilang araw pa po iray magkakaroon na ng taas. Napakabilis pong magsikilos, magsigawa. Hello, good morning mga kakulet. Ito po si Vilma Kulet. Nagpiprito po ng aming pang-almusal.
Meron po kami tayong talong.
Dalagang bukid. Saka po pritong talong. Pang-almusal po ngayong umaga.
Mera.
Mm.
Ano naman, pwede na.
Good morning! Kainan na po tayong lahat, mga kakulets. Medyo na late na po ang aming kainan kasi po nagkapit tinapay po kami.
Ang aming
Tara na po kayo, kumain po tayo. Sabayan niyo po kami sa aming pagkain. Ati tayo din, ano?
Yo, alis!
Huwag mo muna mabol yung cellphone, ha?
Oo. Oo.
Good morning, hindi nainit yung gulay.
Ayain mo anak sila, Pierre. Kain po tayo ng kamo. Bilis!
Anan, kain na!
Kain na po tayo mga nanonood sa amin.
Karpe!
Kain po tayo. Sabayan niyo po kami sa aming pagkain. Bunso, gusto mo na rin kamatis? Ha? Yaya, halika na!
Nay, nay!
Si Anan.
Nay! Ampere ka, may dalaga! Bunso, dasog ka, Pierre, dito nang makunan ka. Dito ka sa tabi namin, no, no. Dito ka, dasog ka pa.
Good morning, good morning.
Nakalimutan ba bumili ng patis?
Yan.
Hindi ako nakapagpabili para may patis ako.
Meron.
Kape tayo na.
Sorry mo si Ann.
Oo.
Oops, kaba.
Happy mo.
Yan, ayan po. Good morning po. Kumakain po kami ni Pierre ng peach.
Umagahan.
Yan. Good. Mm. Good morning.
Nay, nay, halika na!
Hindi ba parang talong?
May water ka na, na?
Sariwan-sariwa ang talong nito. Uwi po ni Dada galing po sa Tumana.
Bilma pa yung kalahati lang.
Aray.
Kapipitas lang po.
At ang dalaga, sariwang sariwa.
Ito po, ang sarap po ng ano, talong.
Mm.
Bagong pitas lang po. Uwi po ni Orlando.
Mami Ching, Tito Dempsey, Kuya Ariel, kain na. Si Jam Jam, Mami Dalisay.
Ba't ala yatang tumitingin? Alang tumitingin.
Hindi, ano lang yun, ay pang ano lang yun.
Ay, gano'n.
Tayo muna ilalive natin.
Tapos yung sauce mo?
Ito naman po ang aking kakambal kulit. Nag-init po ng pampaligo naming tubig. Hati na lang daw po kami. At malamig po kasi ang tubig. Tinatamad po kaming maligo sa taas. Yan po. Andito po kanina sila Ate Pese, mga nagigiste Pese, si Ate Baby, at si Lee. Kinuha po nila yung order nilang ukay-ukay.
Dora kay Derek, Rehan, yan mga kay Derek.
Oo.
Ano, kumagugustuhan na lang.
Oo, ayan po, oh. Dati po punong-puno po iyang panjama. Ngayon po, ayan na lang po. Konti na lang po.
Pero hindi ko napipicturean yan.
Ito naman po yung Y T sa isang araw, bubuksan po namin yan. Ayan po.
Dora, nakatayo na pala yung ano, ano?
Yung ano.
Yung po ni Derek, ano?
Yan po, konti na lang din po yung mga panjama, Katie's, yan po.
Panjama.
Mga hoodie, may hood.
Magaganda daw, sabi ni ate, ano, baby.
Oo, ayan po, oh, may bestida pa po ng pambata. May na po kayo dyan. Mga nagagandahan. Sulit po ang seventy pesos nyo, mga bago pa.
Kaysa kami bibili ng mamahalin.
Kesa po bibili pa po kayo ng mga daan-daan.
Sa seventy, marami. Ay, sa...
Dito po, yung limandaan nyo po, marami na po kayong mabibili. O sige po, hanggang mamaya na lang po sa aming pagkain. Samahan niyo po kami sa aming pagkain. Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan po, naghahanda na po. Nagmaga pong nagluto ang aking jowa ng aming panghapunan. Ito po, oh. Nagluto po siya ng butcal na manok.
No.
Parang style kalangkang po yan. Ayan po. Dito po siya nagluluto sa dikahoy. Para po marami po kasing kahoy nang hindi po masayang.
Para tipid.
Para tipid po. Ayan po, oh. Medyo mataas pa po ang araw. Alas kwatro treinta na. Mataas pa po ang araw. Ayan po. Dito po sa aming likuran. Ito naman po ang aking poging-poging apo, si Sanderdale.
Wala pong magawa.
Walang magawa, hindi pa sila makapaglaro at mainit pa po. Ayan po. Maaga pong nagluto ang aking jowa para po mamaya kakain na lang ng hapunan.
Maya-maya po, madilim na. Hapon na. Alas, ano na bang oras na, Inay, dyan? Ha, Nay, Nay, anong oras na? Tisole o kaway?
five oh eight.
Kaway, kaway. Ang Jaira, kaway, anak ko. Alas singko otso na po pala, pero ang init. Mataas pa. Maya-maya po, magkakainan na naman. Ayan po. Andito po muna kami sa labas at kami nakatambay dahil po malamig po dito sa labas. Yan po, oh. Jairo, oh, laro kayo ni Piero. Yan, oh. Yan po, hapon na naman. Masarap tumambay po sa labas. O, nanay, kaway. Kaway, Jairo, kaway.
Nanalo si Juno sa New Star.
Piero, kaway, oh. Ayun, Jairo, kaway.
Nanalo.
Sino?
Kuya Jun.
Ayan po, oh, nagbobola po sila.
Kuya Jun. Nanalo sa New Star.
Ayan po, hapon na po, mamaya magkakain na na po ng hapunan. Ayan, kukuha na po ng kubra si Lito, kay Ate Sole. Ayan po si Kambal Kulit.
Eh, ito sa kaya ay sa S G, sampung piso. siyete tres sa S G.
Oh.
May sampu ba kayo dyan? At ako din ni Mami ako din niya. Yan na. Sa S G na lang. Kulang. Kulang ba?
Taya-taya na, taya-taya na po kayo at baka po tumama.
Hindi ko pa ako. Siyete.
Si Sole, si Lito, Lito, Elena ko.
Sa S G lang. siyete tres.
O, Lito, kumaway ka, o, kaway. <laughs> Kailangan magpatama ka na ng magkapera, ano.
Nahihiya lang sa Oo nga po.
Yan po. Ala bang tip?
Wala na. Wala na. Mga nag-S T L na, wala na.
Hmm.